Hello magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ako muli ay nagbabalik. At ngayon po isa na namang ritual ang ating ituturo sa inyo. Ito ay upang hindi mag mapakali ang taong iyong napupusuan, ang taong iyong mahal na nang iwan sa iyo or ang taong lihim mong iniibig. Kahit ano siya kalayo sa iyo, kahit 1,000 miles away pa siya sa iyo, ay magpaparamdam at magpaparamdam siya kaagad sa iyo na pag ginawa mo ito. Siyempre, ang lagi nating unang sinasabi, dapat kapag ginawa natin ito, ay mayroon tayong buong tiwala sa ating ginagawa. I-claim natin sa ating sarili na ang ating ginagawa ay mangyayari. Ngunit may uras po lamang sa paggawa nito. May uras at araw po lamang sa paggawa nito. Ang paggawa po lamang ng ritual na ito ay Sabado po lamang, Sabado lamang araw lamang ng Sabado ng alas 10.20 ng gabi. Alas 10.20 ng gabi, araw po ng Sabado, doon lamang po ito, maaari nating gawin. Ngayon, ano po ba ang ating kailangan sa ating ritual na ito? Ang unang-una po nating kailangan dito ay puting papel. Ayan, puting papel pulang bullpen or kaya naman ay marker ayan po, pula po lamang, hindi pwedeng itim hindi pwedeng plow, kundi pula at kailangan natin ng put pitong butil ng bigas ayan, put pitong pirasong butil ng bigas, pito po lamang. ngayon, paghanda na po ang ating mga kailangan ay kuhanin mo ang bullpen kuhanin mo ang bullpen at isulat mo ang iyong pangalan, kumpletong pangalan at ang pangalan ng iyong partner. So, halimbawa, ang iyong pangalan ay si Jessa. Jessa Jesus. Ayan, si Jessa Jesus. Pagkasulat mo ay idugtong mo naman sa kabila ang pangalan ng iyong partner. So, halimbawa, ang iyong namang pang pangalan naman sa iyong partner ay si Jose Luna. Ayan, si Jose Luna. Ayan. Balik dito ulit, Jesus. Jesus. Jose. Luna. Isulat mo ang inyong pangalan hanggang sa 31 na beses po. 31 na beses mong isulat ang inyong pangalan. So, ayan, halimbawa, ito, wait lang po, tanggalin muna natin ang bigas upang ating ipakita sa inyo. Ayan, ito ang iyong pangalan dito. Ayan ang iyong pangalan dito. At ang iyong pangalan ng taong iyong ginawa nito. Idugtong mo sa iyong pangalan. Maglagay ka lang ng space ng konti. At ang pangalan ng taong gagawan mo nito. Isulat ito ng 31 na beses. 31 na beses po natin itong isusulat. Pagkatapos ay kuhanin mo ang bigas. Kuhanin mo ang bigas at ilagay mo ito doon sa ng papel. Doon sa ng papel ay ilagay mo dito ang bigas. Pagkatapos mo mailagay ang bigas, ay itopi mo ang ating papel. itopik mo ang ating papel. Papasok po sa atin, pagka gumawa tayo ng mga kahilingan, ay um, kahilingan sa pag-ibig or mga um, Uh, ritual pampaswerte ay papasok ito sa atin dahil tayo ay humiling na uh, mapaibig natin siya. Maliban na lang pagka tayo ay nais natin makapagbayad sa mga utang ay palabas po yun. So dahil humiling tayo, ito po ay ating topi papasok sa atin. So ayan. One. Two. Three. Ayan. Topi po natin ang ating papel. One. Two natin. Pagkatapos mo itong maitupi, ay ating i- ilalagay natin ang ating, ang papel na ito at saka mo tawag nito. At saka mo ikulong ito sa iyong mga palad. Ganyan. Pagkatapos mo itupi ito, ay gawin mo ito at saka mo ito it Um, ikulong sa iyong mga palad habang binibigkas mo ang ating dasal. Ang ating dasal ay babanggitin mo ito ng 101, 111 na beses. 111 na beses kailangan ay hindi ka magkamali sa pagbilang ang pag ang bilang ng ating dasal ay isang daan at labing isang beses. Isang daan at labing isang beses po. Habang ang iyong kamay ay nakalagay dito. Narito po ang ating dasal. Totro metra, gula remba, tokro kemba, nula pitara, domo shoy. Muli, ilalagay ko rin po ito sa ating description box upang hindi kayo ma malito. Totro metra, gula remba, tokro kemba. Nula Pitara Domo Shoy. Ayan po, 101 na beses po natin iyong bibigkasin. Pagkatapos po, pong mabigkas iyon, pagkatapos mong mabigkas ng 101 na beses, ay tanggalin mo ang isang kamay at saka mo naman ito hipan ang papel ng isang daan at labing isang beses din. 111 na beses din itong hihipan, hihipan mo din ang papel ng isang daan at labing isang beses. Pagkatapos po nito, ay ano ang gagawin natin sa papel? Ano po ang gagawin natin sa papel? Ang gagawin mo sa papel ay sunogin mo ito. Sunogin mo ito. <coughs> kung ikaw ay malapit lamang, kung ikaw ay malapit lamang sa bahay, nang ginawan mo ng ritual na ito, ay ang abo ay isaboy mo sa kanyang tirahan kung saan siya malapit nakatira. Ngunit kung kayo naman ay long distance relationship, ang abo nito ay hayaan mo lamang naliparin ng hangi. Muling paalala, gagawin po ito ng Sabado ng 10.20 ng gabi, 10.20 ng gabi, Sabado po lamang. Ayan po, at dapat po, kung ilang bilang, ayun ay po ang ating susundin. Kung ilang bilang ang nasabi natin dito. Pagkatapos ay agad na sunugin ang ating papel. Agad na sunugin ang ating papel. Kung kayo ay malapit sa kanila, ilagay mo ang abo doon. Or kung kayo naman ay long distance relationship, ay maaari na po natin isaboy eh, hayaan natin lipa rin ang abo nito ng hangin. Muli po, dapat po isang daang porsyento ang ating tiwala dito bago tayo gumawa ng anumang uri ng ritual. Ayun po lamang, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat. Sa may mga katanungan, follow nyo po lamang ang aking Facebook page na Pinays at Lab at doon po kayo magtanong sa akin. Huwag po kayong mag-alala dahil wala po kayong babayaran ng kahit na piso. Maraming maraming salamat po.